Dodot Jaworski Jr. at ang ating kinatawan sa Kongreso, kagalang-galang Congressman Roman Romulo.
Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapwa ko kawani at mga pinuno ng iba't ibang tanggapan. Bilang panimula ng ating maikling palatuntunan, atin pong ituon ang ating sarili sa dakilang lumikha para sa pag-aabay at panalangin na pamumunuan sa atin ni Miss Zarina May Santos mula sa Office of City Mayor.
Tayo po ay yumuko at ilagay ang ating mga sarili sa presensya ng ating Panginoon. Ama naming makapangyarihan, maraming salamat po sa panibagong taon na iyong ipinagkaloob. Naway gabayan mo po kami sa araw na ito na magampanan ng aming mga tungkulin ng maayos, tapat at naaayon sa iyong kalooban. Naway bigyan mo po ang bawat isa sa amin ng lakas at karunungan upang aming maipamuhay ang paglilingkod sa iyo at sa aming kapwa na may dakilang katapatan at pananampalataya. Ito po ang aming samot dalangin, pagpupuri at pasasalamat sa iyo, aming mahal na Panginoon. Amen.
Salamat po. Hinihiling po namin humarap po tayo sa ating bandila at ilagay natin ang ating kanang kamay sa kaliwang dibdib at awitin natin ang Lupang Hinirang sa saliw ng musika ng Pasig City Band.
Manatili po tayong nakaharap sa ating bandila para sa panunumpa sa watawat ng Pilipinas na pangungunahan ni Miss Christina Medina mula sa Office of City Mayor.
Itaas ang ating kanang kamay at sabay-sabay nating bigkasin ang panunumpa ng katapatan sa watawat ng Pilipinas. Ako ay Pilipino, buong katapatang nanunumpa sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasagisag na may dangal, katarungan at kalayaan na ipinakikilos ng sambayanang makajos, makatao, makakalikasan at makabansa.
Humarap po tayo sa bandila ng lungsod ng Pasig. Sa pagkakataon naman pong ito, awitin natin ang buong sigla, ang Marcha ng Pasig sa saliw ng musika ng Pasig City Band.
Para po sa panunumpa ng Lingkod Bayan na pangungunahan sa atin ni Red Mallorca mula sa Office of City Administrator.
Panunumpa ng Lingkod Bayan. Ako ay isang lingkod bayan. Pangangalagaan ko ang tiwalang ipinagkaloob ng mamamayan. Maglilingkod ako ng may malasakit, katapatan, at kahusayan ng walang kinikilingan. Magiging mabuting halimbawa ako at magbibigay ng pag-asa at inspirasyon sa aking kapwa lingkod bayan. Lilinangin ko ang aking sariling kakayahan upang sa lahat ng panahon ay mapaglingkuran ko ng buong kahusayan ang sambayanan. Hindi ako makikibahagi sa mga katiwalian sa pamahalaan. Pipigilan at isisiwalat ko ito sa pamamagitan ng tama at angkop na pamamaraan. Isasabuhay ko ang isang lingkod bayang maka-Diyos, makatao, makakalikasan, at makabansa. Tutugon ako sa mga hamon ng makabagong panahon tungo sa adhikain ng matatag, maginhawa, at panatag ng buhay. Sa mga tungkulin at hangaring ito, kasihan nawa ako ng Maykapal.
Tinatawag po natin para po sa National Observance, mga pambansang paggunita, ngayon po ay ginugunita natin ang mga sumusunod. General Orientation and Safety and Prevention Month, Proclamation Number 115-A, Series 1966. National Microinsurance Month, Proclamation Number 1212, Series of 2007.
Zero Waste Month, Proclamation Number 760, Series of 2014, Liver Cancer and Viral Hepatitis Awareness and Prevention Month, Republic Act Number 10526 of 2012, National Time Consciousness Week, Republic Act Number 10535 of 2013, and Community Development Day Proclamation Number 341, Series of 1964. Maraming salamat po.
Maraming salamat po sa mga
Maraming salamat po sa mga departamento na nangasiwa sa maikling programang ito.
mula sa Office of City Mayor.
At mula naman po sa Office of the City Administrator,
Ako si Joey Espanyol mula sa Office of City Mayor.
at ako naman po si Riza Bongat. Kami ang mga naging guro ng palatuntunan ngayong umaga.
Kami ang naging guro ng palatuntunan ngayong umaga. Maraming salamat.
Maraming salamat po. Pakinggan po natin ang mensahe ng ating punong lungsod ng Pasig. Mga kasama, palakpakan po natin Mayor Vico Sotto.
Magandang umaga po sa ating lahat. Happy New Year! Sana po ay nakapagpahinga din po ang bawat isa kahit papano. Mukha naman pong lumusog po ang bawat isa sa inyo. Happy New Year, Vice Mayor Dodot, ating mga konsehal. Magandang umaga din po. Gusto ko pong pasalamatan ang lahat ng mga empleyado natin. Bagamat sabi natin, sana nakapagpahinga ang bawat isa. Alam naman natin ang totoo para sa atin sa pamahalaang lungsod ay December ang pinaka-busy at pinaka-napakapagod na buwan sa lahat. Ano? Pero naging matagumpay, naging successful ang bawat activity natin mula sa Pasko Tita hanggang sa distribution ng pamaskong handog at lahat ng iba pa. Pati sa peace and order natin, kahit papano naging mapayapa, naging maayos po. Kaya sa lahat po na nag-overtime, sa lahat ng nagtrabaho kahit Sabado at Linggo, sa lahat ng nagtrabaho kahit Christmas Day at New Year's Day mismo, maraming maraming salamat po. Special mention na kasi nakita ko kakadaan lang ng truck ng basura. Special <laughs> mention sa Swamo. Although hindi sila kasama ate ngayong umaga, ano, pero sina Sir Allen, Christmas Day mismo, nagre-report, ano, and day after Christmas. Kasi yan yung pinakadalawang ever since. Kaya kahit nung 90s pa, yan talaga ang challenge na dalawang araw, ano, Sa koleksyon ng basura. Yung day after Christmas, lahat, ang daming basura naglalabas. Pati New Year, mga dyan natin nakikita, nilalabas sa kalsada yung mga lumang sopa, yung mga <laughs> lumang kutsyon, silya, yan talaga ang pinaka-challenging. Pero nakita natin na kumpara sa previous years ay malaki yung improvement at nakita natin tutok na tutok talaga yung SWAMO natin. At pangalawa, dapat nating i-komenda ang ating, marami po, ano, hindi ko na iisa-isahin, pero ang pangalawa po, ang ating Peace and Order Department. Hindi po sila kasama din ngayon kasi institutional sector ang ating flag raising sa pangunguna ng ating City Administrator's Office, si Attorney Geronimo Manzanero. At pero ngayon kasama natin syempre yung mga ibang PSD natin nandyan sa gilid at pati sina Major Tubog ng Bantay Pasig. Major, maraming maraming salamat. Kung iniistorbo kayo kahit <laughs> dapat nagno-Noche Buena kayo kasama ng mga pamilya ninyo, pero hindi, ano, talagang andun sila umiikot. Ang siguro pinaka-challenge lang natin pagdating sa New Year, kasi nakita naman natin, di ba, may mga nagbebenta pa rin ng mga illegal na paputok. Mga bata, dami nagpapaputok. Tayo sa Pasig, di tayo nagbo-whitewash. Ano, pag may room for improvement, sinasabi natin may room for improvement, kailangan natin mag-improve. Pero ang isang pinaka-challenging talaga sa atin, yung kakulangan ng tao. Talagang kulang tayo pagdating sa deployment natin ng uniform personnel. Ang pulis, hindi naman sa LGU ang pulis, ano, pero ang PNP, nakita natin masigasig din, ano, sina Colonel Sacro, ang ating COP. Siguro next week pwede natin silang imbitahin din, ano, para makasama natin at makapagbigay ng report. Wala pa sa akin yung report, first working day naman ngayon, ano, so di ko naman in-expect na ibigay nila sa akin yung report ngayong umaga din, ano, pero kahit siguro mamaya o bukas, tingnan natin yung report kung ilan ba yung naging biktima ng farm. Siguro nakita natin initially, sa initial na bilang natin, na hindi kasing taas ng dati, pero substantial pa rin. Nakita natin 2019 to 2020, malaki yung binaba. Pero 2020 hanggang ngayong 2023, more or less same. Parang nag-line na siya. Bumagsak noong 2020, tapos medyo same 2021. Siguro tama naman, no, observation ninyo, 2022, 2023. Next year gusto natin mas mapababa pa. Pag-aaralan natin yung Total ban ng fireworks. Ang hirap lang kasi nasa gitna tayo ng Metro Manila eh. Kahit sabihin mong wala dito, although meron pa rin, sabihin mong matanggal natin dito totally, ang dali lang, tatawid ka lang sa ibang lugar sa atin, tatawid ka lang ng kalsada, ibang LGU na yun. Ano? So yun yung mahirap sa outright or total ban. Hindi kagaya sa ibang lalawigan o sa ibang lugar, pag nag-ban, edi yun lang problemahin mo, tayo problema natin kahit yung mga sa kalapit nating lugar. Eh. Pero yung pinaka-challenge talaga, yung kakulangan ng manpower. Alam naman natin, ang police, ang PNP Pasig, short sila sa manpower. Siguro sa ideal na number, wala pa tayong, baka kalahati lang tayo dun sa ideal na number nila eh. Ilan lang ang uniform personnel talaga natin. So we did the best that we can given the manpower that we have. Pati ang Peace and Order 2024, may mga additional naman tayong darating this year. Pero sa kapasidad natin at sa bilang ng tao natin, siguro masasabi ko na you did a good job. So Major Tubog, sa lahat po, Ina Colonel, maraming salamat din po. Grabe din yung overtime ninyo ngayong Kapaskuhan. Ano? Yun lang po muna. Maraming salamat sa lahat. Pagpatuloy niyo lang po yung mga magagandang ginagawa ninyo sa bawat opisina. At syempre, yung hindi magandang ginagawa, hindi pagpapatuloy. Naway maging masagana, mapayapa, at malusog <laughs> at masaya ang ating 2024. Magandang umaga po at Happy New Year po ulit sa ating lahat. Adjourn na po tayo.